Hi guys, good afternoon. So yan, babalatan natin guys yung pinya guys. Ang laki no guys, no? Wow. So nung Sunday pa ata ito pinitas. Sunday or Saturday. So kasi nga andun pa ako sa ano, sa Maynila. <laughs> Bali inantay nila akong buksan to. Kasi nga ako nagtanim nito eh. Ito yung pinya guys na galing ano, Bataraza. So tinanim ko siya nung 2022 kasi pumunta kami ng Bataraza. So nagano kami doon, <clears throat> nag-tour, nag-beach, tapos nagpunta kami sa mga falls kasi taga doon yung ate ko, yung nakapangasawa niya. Tapos 'di ba maraming pinya doon sa Bataraza. Tapos pag-uwi namin dito sa Puerto, ang dami namin dalang pinya. Yung pinya na may ganito, na may mga ano, na may mga dahon sa ulo. Tapos yun guys, tinanim ko guys yung mga dahon niya doon sa ano, sa likod ng bahay ni ng kapatid ko. Tapos so after 2 years, ito na siya. Namunga na siya, ang laki guys. Balatan na natin guys para matikman na natin. Parang ano siya guys, almost 2 kilos, almost 2 kilos siya. Dalawa. Magdadalawang kilo na siya guys. Hindi nila ano, nung Sunday pa to pinitas nila mamang. Kasi nga sa Maynila pa ako. Tapos ngayon, Huwebes. So kahapon ako dumating, Miyerkules ng gabi. So ngayon namin siya binuksan. <laughs> Hindi nila binuksan eh. Siyempre para makatikim tayo, di ba? Kasi tayo nagtanim nito eh. Tikman natin guys.
Tamis talaga. Matarasa talaga galing. <clears throat> So ayan guys, tapos ko na siyang balatan, di ba? Ang ganda, no? <laughs> Ganda ng pagkabalat. Napawakan, ah. Grabe guys, oh. Malaki pa sa mukha ko. So ayan guys, finished product tayo. Grabe, laki talaga. <laughs> Nakakatuwa. Thank you for watching guys. Bye bye. Kain na tayo.